Ito mga kaibigan, gusto ko pong magbasa sa isa sa mga komento sa atin ng mga nakasubaybay dito sa ating programa, na ganito po ang kanyang komento sa atin. Sabi niya, paano mo mapapatunayan na ang tunay na kaligtasan ay ang dating daan, samantalang ang Panginoong Hesukristo mismo ang nagsabi na siya ang daan at ang katotohanan at ang buhay? Mas naniniwala ako sa mga sinasabi ng Panginoon Hesukristo kaysa mga mapanlinlang na pananalita ng mga huwad na mangangaral. So yan po ang kanyang sinabi mga kaibigan, ano? Ewan ko kung ano pong sekta o relihiyon itong nagkomento sa atin. Pero ang tanong niya, paano daw natin mapapatunayan na ang dating daan ang uh, kaligtasan, mga kaibigan? Tayo hindi natin pinapatunayan na ang dating daan ang kaligtasan, no? Kundi uh, naniniwala ako na ang kaligtasan ay ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya hindi ako tutol sa sinabi mo na ang Panginoong Hesukristo ang uh, katotohanan at ang buhay at ang kaligtasan. Hindi, wala akong tutol dyan, ano? Pero alam nyo mga kaibigan, meron pong sinabi ng mga apostol ah, dito po sa uh, First John chapter four sa verse six na ganito ang sinasabi. Makinig po kayo mga kaibigan. Ah, sabi niya, tayo nga'y sa Diyos. Ang nakakakilala sa Diyos ay dumirinig sa atin. Ang hindi sa Diyos ay hindi dumirinig sa atin. Dito'y ating nakikilala ang espiritu ng katotohanan at ang espiritu ng kamalian. So, ang isa sa sinabi ng mga apostol, para mapatunayan ang isang tao na sila'y sa Diyos, makikita mo sa pamamagitan ng kanilang gawain o kanilang pananampalataya. Na kung ang kanilang pananampalataya ay nakabatay o sumasang-ayon sa banal na kasulatan, tiyak na tiyak po mga kaibigan, yan ay sa Diyos. Kung ang tao o yung mga nananampalataya sa Diyos ay nakikinig sa aral ng mga apostol, sa aral ni Kristo, tiyak po mga kaibigan, yan ay sa Diyos. Pero kahit sinasabi mo na ikaw ay sa Diyos o sumasampalataya sa Diyos, kung yung ginagawa mo naman ay wala sa uh, kautusan o wala sa mga pinaggagawa ng mga apostol.
Ah, kasi sabi po ng mga apostol, si Apostol Juan din mga kaibigan, dito sa chapter two, sa verse four, sinasabi niya, ang nagsasabing nakikilala ko siya, ah, si Kristo, at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling, at ang katotohanan ay wala sa kanya. So, kahit daw sinasabi mo na nakikilala mo ang Panginoong Hesukristo, ikaw ang itinatag ng Panginoong Hesukristo, ipinagmamalaki mo yan. Ikaw ang karugtong ng mga apostol, ah, mula kay Pedro, pinagmamalaki mo yan. Eh pero yung ginagawa mo, wala sa kautusan ah, ng mga apostol, sabi ni Juan, yan ay sinungaling. Bakit po mga kaibigan? Tignan niyo po ito. Ito po ba ay biblical? Ipapakita ko sa inyo mga kaibigan ang isang uh, nakita kong kalokohan na ginagawa ng mga iglesia uh, Katolika. Hindi ko naman linulubos mga kapatid. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng mga pari ay ganito. Pero hindi lang po ako sang-ayon sa, sa ginagawa nila, ah, kasi yung holy water, ito, tingnan natin. Ayan po mga kaibigan. Hindi pa ako sang-ayon. Ewan ko lang kung seryoso ang paring ito o seryoso ang simbahang Katolika sa ganitong ginagawa ng pare. Ah, na yung holy water, kung yan ay holy, yan ay sagrado para sa inyo, eh bakit ito, ganito ba ang dapat paggamit ng holy water, mga kaibigan? Ah, bagamat hindi naman po tayo naniniwala na ang holy water ay yan, sina, uh, uh, na yan po ang holy water. Hindi po tayo naniniwala dyan. Pero para sa Iglesia Katolika, para sa kanila, yung holy water ay uh, sagrado para sa kanila. Pero kung sagrado yan, mga kaibigan, bakit ganyan nyo ginagamit? Ah? Hindi na, alam ko naman na hindi ganyan ang tamang paggamit. Pero kung uh, yan ay hindi seryoso, bakit mo ginagawang laruan o uh, kalokohan yung uh, pinapaniwalaan mong holy? Mga kaibigan, malaking kalapastanganan yan. Ha? Ah, sa inyong pananampalataya. Bagamat tayo ay hindi po tayo naniniwala sa holy water na yan. Ah, mga kaibigan. Heto pa, ah, ito, ito po ba ay ginagawa ng mga apostol? Ito po ba ay practice ng mga apostol? Panoorin po natin.
O, ayan. Ah, ah, Sunday service sa Afrika. Tignan nyo, oh, bago niya kamayan yung miyembro, ah, eh, pinapalo. Pinitensya yata yan, ano, mga kaibigan. Ah, meron bang ganyan na aral ng Biblia na ah, klase ng penitensya? At dapat ba ang tao ay magpenitensya? Ah, si Kristo lang ang gumawa niyan. Ah, si Kristo lang ang naghandog sa kanyang uh, katawan. Pero ito, isang pare, ayan oh, ang lupit mo naman ah, sa miyembro mo. Ah, nag-aabuloy sila, nagbibigay sila, tapos ganyan ang gawin mo. Ay nako mga kaibigan, kung ganyan lang din ang relihiyon kung asan ka, kahit pa sinasabi mong ikaw ang karugtong ng mga apostol, kung ganyan naman ang practice mo, hindi ako naniniwala. Sabi ni Juan, sinungaling ang taong ah, hindi ah, tumutupad sa kanyang mga utos. Meron sinabi ni Apostol Juan, dito po sa unang Juan Kapitulo four sa versikulo uno, mga minamahal, sabi niya, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan. Pinapayuhan po tayo ni Apostol Juan na mag-ingat at huwag agad maniwala sa bawat espiritu o mangangaral, ah, kundi sabi niya inyong subukin. Sa papanong paraan, mga kaibigan? Sa pamamaraan po na tingnan natin, subukin natin kung yung kanilang ipinag-angaral at ginagawa, yung kanilang practice, ito po ba ay ginawa ng mga apostol? Ito po ba, mga kaibigan, ay sang-ayon ng mga apostol? Kung hindi yan, mga kaibigan, isang bulaan na lumitaw dito sa sanglibutan, mga kapatid. At ito pa, mga kaibigan, meron pa akong meron pa akong nakita dyan sa internet na ayon kay Darwin Gitgano, yung nabasa niya doon po sa uh, Catechism of the Catholic Church, ganito mga kaibigan, gusto ko pong ipakita sa inyo.
Why do Catholics make the sign of the cross?
Isang church father, si Saint Cyril of Jerusalem, sa taong three hundred fifteen. Sabi niya, let us therefore not be ashamed of the cross of Christ, but though another hide it.
Do thou openly seal it upon thy forehead, that the devils may behold the royal sign and flee, trembling far away. Make then this sign at eating and drinking, at sitting, at lying down, at rising up, at speaking, at walking, in a word, at every act. For he who was here crucified is in heaven above.
Ayan mga kaibigan, ayon sa isang pare dyan sa Cebu, ah, ito talagang aral po ito ng Iglesia Katolika, yung uh, sign of the cross. Sabi niya, hindi na hindi daw natin dapat ikahiya ang uh, cross ng ating Panginoong Hesukristo. Ah, dahil ito daw, yung pagsa-sign of the cross daw, ay ang demonyo lalayas kapag ikaw mag-sign of the cross. Ibig sabihin, uh, weapon po ng Iglesia Katolika ang sign of the cross. Na kung mag-sign of the cross ka at may demonyo, lalayas. Ah, at uh, hindi lamang po yon, kahit anong ginagawa mo, kumain ka man, ah, kahit siguro ah, pumunta ka sa C R, mag-sign of the cross ka pa siguro eh. Kasi sa lahat ng bagay, sabi niya eh, kahit lumalakad ka, kahit natulog, matulog ka, kumain ka, ano mang ginagawa mo, sabi niya, dapat mag-sign of the cross ka. Kakaiba naman ito, Kaburnok, ah. <laughs> Ah, punuin mo na lang yung katawan mo ng sign of the cross para walang kademonyohan na magaganap. Pero alam nyo mga kaibigan, sa aking uh, nakita doon po sa internet na kung saan ah, nakita ko doon sa tinatawag nilang Church of Satan. Yung Church of Satan, napansin ko, ah, ayan po mga kaibigan, nakikita nyo naman sa screen. Yung logo po ng Church of Satan, mayroon pong parang uh, kambing ang itsura. And then, uh, doon sa noo ng kambing, mayroon pong cross. Nagtataka ako. Sign of uh, Christianity daw yung cross. At yan ay pantaboy ng demonyo. Eh nagtataka ako mga kapatid. Doon po sa Church of Satan, dyan po sa uh, Colombia, sa Amerika, mga kaibigan at mga kababayan. Yung logo nila na mukha ng kambing, kambing yata yan eh. Meron pong krus sa noo. Parang Iglesia Katolika. Ito naman mga kaibigan, yung church doon po sa Colombia.
Kung mapapansin ninyo, doon sa harap, meron po siyang uh, mukhang kambing doon na tao, may sungay, at saka uh, yung kanyang kamay nakaganyan, nakaganyan. Oh, yung kanyang kamay. Tapos, mga kaibigan, kung yung dalawang gilid, yung picture o rebulto, kung ano man yan, may dalawang malalaking cross. Parang Iglesia Katolika lang, no? Ah, mga kaibigan, Kabornok. E tapos, yung tao nakatayo dyan sa star. Alam niyo, itong star kasi logo ng uh, si San, uh, si ano ito eh, si Sol Invictus eh. Ah, logo kasi yan ng demonyo yan eh. Ah, yung star. Inapakan itong tao, siguro ito yung pinakapinuno nila o pastor nila o pare, ano man tawag dyan, mga kaibigan. Nakatayo doon sa star. Ito pa, mga kaibigan. Ah, ito pa, napansin ko pa ito. Yung pinuno nila siguro yan, nasa likod niya yung star. Pero kung tignan nyo yung tao, meron po siyang kwentas na star, ay kwentas na cross, mga kaibigan. Parang Katoliko lang, no? Ha? Ito nga, mga kapatid, titignan natin. Ha? Kung ang cross ay pantaboy ng demonyo, bakit sa Church of Satan, dyan sa Columbia, dyan po sa Amerika, meron silang logo na cross at meron din silang kwentas na cross? Pinagloloko lang yata tayo ng mga tao, mga kaibigan, ha? Sana magising lang kayo. Hindi, hindi ito paninira, mga kaibigan. Napansin ko lang. Ho? Napansin ko lang. Ang isa sa kanilang mga rebulto, yan po, mga kaibigan, nakaupo na rebulto. Napansin nyo ba, nakaganyan yung rebulto? Nakaganyan, no? Ah, yung rebulto nila. At mayroong pong star doon sa likod ng rebulto. Tingnan nyo, mga kaibigan. Nagulat ako rito eh. Nagulat ako rito. Ito, larawan ni Kristo. Kristo ng mga Katoliko. Bagamat hindi tayo naniniwala na yan ay ang mukha ni Kristo, mga kaibigan, pero sa Iglesia Katolika, yan ay larawan di umano ni Kristo. Pero tignan nyo yung kamay niya. Parang kaparehas lang yung uh, rebulto ng ano, ng Church of Satan. Ah, nakaganyan yung kamay, mga kaibigan. Nakaganyan yung kanyang daliri. Ah, eh ganun din oh, parehas lang, parehas po, mga kaibigan. No? Parehas na parehas.
At yung mga pare, ganyan din. Nakaganyan din sila, oh. Ha? Nakaganyan din sila, oh. Parehas lang. Di ba kayo magtaka, mga kaibigan? Hindi ba kayo magtaka sa ganyang uri ng uh, sign? Kaya ako, na, may duda ako dyan sa sign na yan eh. Kasi doon po sa Revelation, mga kaibigan, meron pong sign ng hayop na itong sign ng kanyang pangalan itatatak daw sa noo. Ah, ipapagawa ito sa tao. Ilalagay sa noo yung sign ng pangalan ng hayop, mga kaibigan. Kaya, hindi ba kayo nagtaka yung kanilang, ay, ewan ko, hindi naman po ito paninira, mga kaibigan. Ah, sana po ay, uh, wag naman po kayo ma-offend dito, dito sa aking nakita. Hindi ko naman gawa-gawa ito. Nasa internet naman yan eh, no, mga kaibigan. Pero, uh, yung sign of the cross daw, ah, yan daw ay ang demonyo lumayas. Ah, tatakas kapag ikaw ay mag-sign of the cross. Eh pero sa Church of Satan, kung sila po ay magbautismo sa kanilang miyembro, ah, doon po sa Church of Satan, ah, may napanood po ako na kapag sila po ay magbautismo sa kanilang magiging miyembro, ang ginagamit po nila, sinusulatan nila ng cross yung noo ng kanilang magiging miyembro, mga kapatid. Baptism yan ng uh, Church of Satan. Alam nyo, mga kapatid, kung ako lang ah, sa mga Iglesia Katolika na, alam nyo mga kapatid, na miyembro ng Iglesia Katolika, sana magsuri po kayo, mag-isip kayo, mga kaibigan. Ito hindi po paninira. Kung talagang yan ay gamit para sa demonyo, yan ay panlaban sa demonyo, yung krus na yan o sign of the cross, dapat hindi natin makita yan sa mga demonyong uh, iglesia. Na yan po yung tinatawag nilang Church of Satan doon sa Colombia at sa Amerika. Ah, at sa ibang, ibang lugar pa, mga kaibigan. Magsuri po kayo, mga kapatid. Hindi po ito paninira. Ah, hindi po ito paninira.
Ang tao, para makita mo o mapatunayan mo na siya ay sa Diyos, tignan mo yung kanyang aral. Kung yung kanyang aral ay nasa Biblia, kung ang kanyang practice ay ginagawa ng mga apostol, matitiyak mo sa mga apostol yan. Pero kung yung kanyang ginagawa, kanyang practice ay wala sa Biblia, bagkus nakikita mo pa ito sa practice ng mga uh, demonyong iglesia, ah, dyan sa Church of Satan na yan, eh sa dami-dami mong tularan na logo, eh bakit yung logo pa ng Church of Satan? Sa dami-dami mong tularan na sign, but yung sign pa ng Church of Satan, bakit magkapareho? Ah, kabornok, bakit magkapareho yung sign at yung itsura ng kanilang kamay na nakaganyan? Bakit pareho? Ah, mga kababayan, mag-isip naman po tayo, mga kapatid. Magbasa lang po kayo sa history, doon po sa Catholic Inquisition, mas marami pa kayong malalaman, mga kaibigan. Ah, so yan po ang masasagot ko doon po sa nag-comment, mga kaibigan. Hindi ko alam kung ano pong relihiyon niya, ah, kung ito ay Iglesia ni Cristo o ito ay ah, Iglesia Katolika o anuman, mga kaibigan. Pero ang sagot ko, ah, para sa mga apostol, para mapatunayan mo ang isang tao o para mapatunayan mo na ikaw ay ililigtas ng Panginoong Hesukristo, dapat yung dinirinig mo o yung ginagawa mo galing sa mga apostol. Ah, dapat galing sa mga apostol yung, uh, uh, yung ginagawa mo ah, tungkol sa pananampalataya. Kung sabi ng Panginoong Hesukristo sa mga apostol, ah, huwag kayong manalangin ng paulit-ulit na walang kabuluhang panalangin. Kung sinabi niya yan sa mga apostol, sigurado sinasabi din yan para sa atin. Ah, pero kung yan ang ginagawa mo, eh bahala ka. Ah, sabi ng mga Iglesia Katolika, hindi naman yung Aba Ginoong Maria ang ah, panalangin na paulit-ulit eh. Yun ang katwiran nila eh. O, tanong ko, ah, ah, tanong ko sa mga taga-punto por punto, anong panalangin na ginagawa ng mga Hentil na paulit-ulit kung hindi yung Aba Ginoong Maria? Sige nga, kung hindi yan ang uh, panalangin na, na tinutuligsa ng Panginoong Hesukristo, yung Aba Ginoong Maria ngayon. Ah, kung hindi yan, at sinasabi ninyo na yan ay makabuluhan, ano ang panalangin paulit-ulit na pinagbabawal ng Panginoong Hesukristo? Ah? Kasi maghanap ka sa lahat ng mga relihiyon, wala kang makikitang panalangin na iba na inulit-ulit, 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 kundi ang Aba Ginoong Maria.
Ha? Wala nang iba. Ay, sabi nila, bakit si Kristo nanalangin siya paulit-ulit? Eh, anong pinalangin niya? Ha? Anong pinanalangin niya? Aba, Ginoong Maria? Ha? May kabuluhan yung panalangin ni Kristo. Kaya, pwede ka naman manalangin ng paulit-ulit kung may kabuluhan. Eh pero, uh, magpakita nga kayo, uh, saan sa Biblia yung sinasabi ni Kristo na bawal ipanalangin ng paulit-ulit? Anong klaseng panalangin yon? Yan po ang aking uh, tanong sa inyo, mga kaibigan na uh, taga punto por punto. So maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapatid. Hanggang sa muli po, ay magkita-kita muli po tayo dito sa ating programang Defend the Truth. Dependaran natin, mga kaibigan. I-defend po natin kung ano po yung katotohanan na nasa Biblia. Hanggang sa muli po.